So hi guys! For today's vlog, wala nga palang pasok ang mga estudyante. Kaya ayan si Kurt, sabi ko mag-almusal na kasi meron silang online class. Mga alas 6 nga pala, gising na pala ako kasi nagsaing nga pala ako dahil yung asawa ko nga ay may pasok sa trabaho. So ako naman, bago nga pala tayo mahiga uli, ay mag-aalmusal muna ako mga kumarites kasi ayoko namang istorbohin si Kurt sa pag-online class niya mamaya. Bali magtitimpla nga muna ako nitong San Mig Coffee. Nasa 40 calories lang yan mga kumarites. Kumpara dun sa mga tinitimpla natin 3 in 1, mas mataas sa calories yun, nasa 120. So magtitinapay lang ako at itong puwitan ng gardenia yung aking kakainin kasi nasasayang, hindi nakakain. At maglalagay nga lang tayo dito ng peanut butter. Bali ang nilalagay ko nga lang pala ay 1 teaspoon lang na peanut butter. Dahil ang 1 teaspoon nga pala ng peanut butter ay nasa 60 calories na. So ngayon nga nakakasanayan ko na na magtingin-tingin ng calories ng aking mga kinakain. Ganun talaga mga kumarites, kahit i-search nyo pa sa TikTok ang mga nagka-calorie deficit talaga ay nagtitimbang ng mga kinakain. Kahit sa akin nga medyo hassle pero gusto ko talagang pumayat kaya go lang. So sasamahan ko pa nga yun ng saging at yung saging nga ay titimbangin natin. Syempre hindi kasama yung balat dyan. Bali yung timbang nga pala ng balat ay ima-minus lang natin doon sa timbang niya kanina. Bali nakapag-almusal na nga pala si Kurt dyan at nag-aantay na lang ng oras ng kanilang online class. At ayun nga, kahit nga yung aking mga pamangkin ay meron nga din silang mga sasagutan ng module. So mas maganda naman yun para hindi nga masayang ang mga araw dahil nga nag-uulan. Maigi na nga lang at may ganito para nga hindi masayang yung isang araw nila. At kahit papano sa bahay, hindi palaging cellphone ng cellphone. At least kahit nasa bahay ay meron silang natututunan. Ay nako, kung walang online class, panigurado yan si Kurt. Dumutdot na lang ng dumutdot dun sa tablet. Panigurado sa mga susunod na araw, masama na naman ang panahon. At panigurado naka-module ulit sila, pero mas okay naman yun kaysa magkasakit pa yung mga bata. At naku, uso na naman ang baha sa ibang lugar. Kaya ipag-pray natin kay Lord na sana tumigil na ang ulan kasi nakakaawa naman yung mga binabaha. So pagkatapos nga ng dalawang subject ngayong umaga, ay pahinga naman at mamayang alas 12 na daw ulit. Kaya naman kinuha ko na yung pagkakataon na to para nga ako ay makapag-exercise. Pero bago nga yun, magtitimpla muna ako nitong ating Shepo Apo Juice. Bali ito nga pala yung nagiging katuwang ko ngayon dahil nga tayo ay nagka-calorie deficit. So nagwo-walking lang ako, depende kung anong araw ako sipagin. Hindi ako palaging nag-exercise mga kumarites pagka lang ginusto ko. Minsan 30 minutes lang sa isang araw, pero pagka sinipag-sipag, minsan inaabot ako ng isang oras. Kaya naman para nga hindi ako mainip, eh nanonood nga ako sa tablet ng mga movie. Kasi kapag ka nanonood ka ng movie, hindi mo namamalayan, eh marami ka nang na-burn na calories. Sa ngayon nga, eh hindi pa naman visible kung tayo ay nababawasan na talaga. Pero dahil nga matangkad ako, eh hindi nyo pa makikita na ako ay payat. So ang problema ko talaga yung aking bilbil at puson. Ayun talaga yung napakahirap tanggalin. So hindi rin naman ako nagmamadaling magpapayat. Kahit pa ako ay abutin ng 6 months, okay lang. Nasasanay na rin naman ako sa diet na calorie deficit kasi kahit anong pagkain nakakain ko naman. Ayun lang din talaga yung kagandahan kapag ka-calorie deficit yung ginagawa nyong diet. Kasi kahit hindi nyo tanggalin ang kanin sa inyong diet, eh okay na okay lang. So dahil nga nag-walking tayo, eh nagutom nga ako. Kaya ayan, kakain na tayo ng tanghalian. Bale magtitimbang lang ako dito ng 255. Dahil mga kumarites, nasa 300 plus calories na yan. Yung iba 155 Lang pero naku, nabibitin kasi ako. Kaya ang ginagawa ko, dinadamihan ko ang kanin, kinokontian ko lang ang ulam. So kaya sinasama ko yung Shepo Apo Juice sa ating diet para hindi tayo makaramdam agad ng gutom. Depende naman sa inyo kung anong iinumin yung juice. Marami naman kayong makikita sa TikTok. So Shepo Apo Juice nga yung pinili ko kasi yung mga favorite kong content creator, yun ang kanilang iniinom. Syempre, as a fan girly, yun na lang din ang iinumin ko. Tapos nakaka-glow pa. So dito nga sinamahan ko ulit siya ng saging. So ang total calories ng ating kakainin ngayon ay 622 calories. Kasama na yung Shepo Apo Juice, meron pa tayong natitirang 900 plus. So pagkatapos kong kumain, nagpa-print nga pala yung kapatid ko ng mga assignment ng mga bata. Kaya ayan, bumisita nga pala ako dito at gumagawa din nga pala ng module itong aking pamangkin. Tapos yung batang maliit naman na andito sa kwarto, meron nga din pala yung module. So yung kanya, pinirint ko na lang para mas madali. So hindi makalabas ang mga bata kasi nag-uulan, baka magkasakit pa. Sabi ko nga sa kanila, mamaya babalik ulit ako, magti-TikTok kami. So ayan, kahit nasa bahay ay may mga ginagawa silang mga aralin. So ayan lang mga kumarites, hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Thank you for watching. Bye!